Hello guys! Ah, ito naman, uh, may nagtanong naman, paano naman daw po gagawin nila kapag walang park yung kotse nila katulad po nito? Paano daw po yung gagawin nila sa downhill or uphill na parkingan once na bumitaw po si handbrake? Ano yung second option nila o yung precaution nila para hindi po magtuloy-tuloy na bumaba si kotse nyo, no? If ever na bumitaw si handbrake. Okay, sa video na to, ah, pag-uusapan po natin o tuturo ko sa inyo yung tamang gagawin nyo kapag ganito po yung klase ng kotse na gagamitin nyo, no? Yung katulad dito, mga Suzuki na mga bagong labas ngayon, ang mga S-Presso. Yan. Okay, sabihin nyo to, tuturo ko po sa inyo. Siyempre, make sure po na kapag nag, <clears throat> nagpa-parking po kayo sa uh, mga downhill or uphill na parkingan, ganito po yung kotse nyo, is neutral nyo lang po, neutral. I-handbrake nyo po. Okay. Then, bitawan nyo po yung preno para masigurado nyo po na double, uh, na one hundred percent nakalock na po si handbrake. Okay, pag hindi pa po na fully engaged po si handbrake nyo, mangyari po kasi aabante pa po itong kotse nyo. Pag na, umabante pa siya, ibig sabihin, iangat nyo pa po na konti. Lalo na yung mga babae natin ngayon na mga driver, kung basta may angat lang konti yung handbrake, feeling nila okay na po yun, no? Then ang makagandahan pa, pag binitawan mo, eh talagang mag-fully stop na po yung kotse nyo. Yun, kailangan, kailangan siyang bitawan. Um, neutral, handbrake, bitawan po si preno. Then kapag naka-neutral na po, syempre itong mga kotse po kasi na katulad ng ginagamit ko ngayon, eh <clears throat> hindi po mag-i-engage yung, yung drive niya kapag hindi po kayo nagpreno. For example, nilagay ko po sa drive yan, no? Kahit naka-drive po yan, yung engagement nung, nung um, gear selector natin is neutral pa rin po siya. Gawin niyo po is brake, then ilagay niyo po sa drive bago niyo patayin yan. Pag na-detect niyo na po na, na pumasok na po yung D, ibig sabihin yung time na papatayin niyo na po yung kotse nyo. Yan, patayin niyo na po siya. Yun. If ever na bumitaw si handbrake, eh may sasalo pa rin po na transmission yung D nyo po. <clears throat> Eh, paano naman kapag paalis na po kayo, no? Siyempre, make sure na pag, ito kasi mga ganitong kotse po, <clears throat> pwede nyo pong galawin si, si cambio kahit nakapatay po yung makina. Yan, dali po sa neutral. Neutral, pag paalis na po kayo, lagay nyo sa neutral. Then, start nyo po yung kotse nyo. Yan. Okay. Pag na-start nyo na po, yun na, ready to go na po kayo. Yun yung pinaka-safety na gagawin nyo po kapag, lalong-lalo na pag wala pang, <clears throat> walang park yung kotse na paparkingan nyo, ay walang park yung, yung, yung gear selector ng kotse nyo, ang gawin nyo is neutral, handbrake, bitawan nyo preno para mag-totally um, engage yung handbrake. <clears throat> Then kapag um, pag gusto mong i-double option na kung sakali bumitaw si handbrake nyo, ang gawin nyo po is lagay nyo sa drive, preno, lagay nyo sa drive. Check nyo yung monitor, yung dashboard natin. Yan, ibig sabihin one D, sabihin pumasok na po siya sa drive. Then yun yung time na patayin nyo po yung makina.
Yan, automatic na po yan. If ever na bumitaw si handbrake nyo, kung sakaling bumitaw yan, eh sasaluhin po siya ng drive. <clears throat> Hindi katulad ng pag naka-neutral po lang na ganyan, eh wala. Kung sakaling bumitaw si handbrake nyo, wala na, di nyo na alam kung saan pupunta yung kotse nyo. Gusto ko lang introduce sa inyo yung gawa natin na car magnetic sticker. Napakadali din po nitong gamitin, no? Madali lang po siyang idikit sa mga kotse nyo, no? Para kunin nyo na po yung magnetic sticker nyo, then idikit nyo na po, didikit na po siya, no? Hindi, hindi din po kayo magkakamali kasi nga po, uh, pwede nyo po siyang tanggalin anytime, anywhere po, no? Pwede nyo siyang tanggalin kahit mga one hundred times or more pa po, no? Hindi siya katulad ng mga normal na sticker lang po. Ang kagandahan pa po dito, eh talagang wala po siyang uh, tinatawag na sticker mark, no? Kasi magnetic po talaga siya. And solid po yan na hindi po kayo mahirapan na gamitin ito. Ang kagandahan pa po sa magnetic sticker na to, eh gawa po siya sa solid at waterproof na materials, no? Kaya kahit uh, malakas po ang ulan, hindi po siya basta-basta nasisira. Tsaka napaka-visible at kitang-kita po nito sa mga kotse nyo. Tsaka yung kulay po nito ay talagang bumabagay po sa ating mga kotse, no? Hindi po siya basta-basta dilaw lang po, no? Mga gusto pong bumili o mag-avail ng ating magnetic sticker, mag-message lang po kayo sa Then, kahit saan location po, eh, nag-ship po tayo nationwide, no? Kaya huwag po kayo mag-alala kahit saan po kayo nakatira. Salamat po, God bless!